Samahan niyo ako, magluto lang tayo ng ginisang gulay ngayon mga kaberks.
Kaberks, oh, panalo, di ba?
Okay na kaya itong tinaw natin na karneng baboy kagabi kasi gagamitin ko nga to. Gusto ko magluto ngayon ng ginisang gulay. Lagyan natin ng konting baboy para malasa siya mamaya pagka naigisa na natin. At saka para makakain si Angelo, alam nyo naman yun, mahilig yun sa karne. Hugasan lang muna natin maigi itong mga karne na to. At isalin lang natin sa isang lalagyan. Tapos hiwain na natin yung ating mga gulay. Medyo matagal na nga rin tong kalabasa na to, so medyo bulok-bulok na siya sa loob pero pwede pa rin yan. Pagtsatsagaan natin yan. Saka hindi na natin babalatan yan. Pag binalatan pa natin yan eh, wala na makukuha dyan. At alam nyo naman si Chris Kusinero, mahilig ako sa kalabasa na hindi binabalatan. Kaya okay lang yan. Tapos maghiwa na rin tayo ng ampalaya. Meron tayong mga ampalaya dito sa ref. At talong. I-prepare na rin natin yung mga yan. Saka okra. So parang pinakbet talaga, no? Pero itong mga lulutuin natin is gulay lang na walang bagoong. Imbis na bagoong yung ating ilalagay sa sahog natin is karne nga. Tapos samahan na rin pala natin ng kamatis. Maghiwa tayo ng kamatis, maghiwa tayo ng sibuyas, at saka ng bawang na tamang-tamang panggisa natin sa ating gulay for today. Lagay tayo ng konting mantika sa ating wok at unahin na rin natin iluto or lutuin itong ating pork na hiniwa kanina. So ang gagawin lang natin naman dito is gisa-gisa lang naman natin hanggang sa maluto tong pork, no? So maya-maya buksan nyo, tapos haluin nyo yung karne, tapos takpan nyo ulit, buksan hanggang sa maya-maya lang ito na yung nangyari sa ating pork. Naluto na siya. Tapos ilagay naman natin ngayon yung ating uh, mga pinrepare kanina kagaya ng bawang, sibuyas, at saka yung ating kamatis, no? Halu-haluin lang natin siya. Napakasimple lang. Napaka, anong tawag dito? Kahit nakapikit kayo, kayang-kaya nyong gawin yan. Saute-saute lang. Napakadali lang. Tapos lagyan natin ngayon ng chicken powder. Naubusan kasi tayo ng pork powder at saka beef powder dito sa bahay. So okay na rin yan. Halu-haluin nyo lang siya. Tapos lagyan natin siya ng konting tubig para kahit papaano maluto yung gulay, no? Takpan nyo lang siya saglit at maya-maya lang, wala pang five minutes, luto na kaagad yan. Kumukulo na kaagad yung inyong gulay. So ayan na siya. Ready na kaagad. Napakabilis lutuin mga kaberks. Gisa-gisa lang. Alam niyo naman si Chris Kusinero, mahilig ako sa mga ginisang luto. Yung mga instant, di ba? Tara, kain na tayo.
Ay, tanghalian. Mag-aalas kwatro na ng hapon. <laughs> So Lord, maraming maraming salamat po sa aking masarap na lunch at dinner na rin. At gabayan niyo po lahat ng ating mga kaberks, pati na po si Angelo at mga mahal natin sa buhay. Jesus Christ our Lord. Amen. Kaberks, kain na tayo. Meron tayong isda dito. At meron din tayo dito ginisang gulay. Wow. Yan lang kakainin natin. Wala tayong rice. Bakit di nagra-rice si Chris Kusinero? Alam na ng mga followers natin yan kung bakit. Wow, ayos. Kaberks, oh, panalo, di ba?
Mm. Wow! Tamang-tama yung pagkakaluto ng gulay. Medyo crispy pa at uh, hindi siya lumog. So, samantalahin natin kasi mamaya ma-overcook na kagad yung mga vegetables na yan. Mm. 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 Ginisang gulay sa isda at walang rice. Mm. Sarap.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! O F W na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya.